Good morning! Medyo sunny day. Ayan, ang ating pagkain medyo mataba-taba pero luto naman sa ating mantika. May dalang chicken si Jenny kasi birthday nga pala ni Iron. Ayan, so sabi ko,
Ito, are pa oh, may lumpia.
alaga, kukunin ko yung aking ano. Hanapin nga natin yung ano, ang Thai part. Yan.
Hindi ko nga rin kilala, alis na ang time. <laughs>
Ayan. Ang Thai part yung medyo malapad na parang meron siyang buto-buto sa ilalim. Marami na pala laman. Ito yata yung walo na ano.
Oho.
Walo na ko.
Hindi ito. Are, may buto-buto.
Oh, pero parang hiwalay yun eh, no?
Hindi kay are.
Hindi rin. Pag wala ay ano.
Ay, are.
Hmm?
Are.
Yan kaya yun? Parang para siyang wings? Parang hiwalay?
Paano ba makilala ang Thai part?
Ang kaya pati malapad na walang space ang ano.
Are. Ah, are oh.
Parang yan nga yata.
Ito.
Baliktad mo nga, Ining. Ito yung may buto eh.
Oh.
Ayan na nga siguro.
Ito, ito.
Mm, okay.
La
I-save natin. Hindi pa kapakakainin ngayon mamaya pa.
Ay, dito ko muna ilagay.
Okay. At dahil birthday yan naman, edi ano tayo? Cheat day ulit. And uh, birthday din ni, uh, ni Banak kahapon. So dumalaw tayo doon. Nung before pa siya mag-birthday, nung isang araw pala. So hindi tayo nakalabas kahapon. Kaya uh, mamaya kwentuhan natin. Tapos lagi ko nakita yung mga pictures niya. Naku, marami na naman mga alaalang bumalik. Asa ka pa naroon, Banak? Happy birthday. Okay, magpapalagay lang tayo nung yung in-order ko sa TikTok na pang temporary color. Papalagay tayo kay Jelly. Kay Jelly. Kay Jelly. Para pantay. O sana maglalagay para pantay. Lexi. Lexi.
Pero nababanlawan na rin dito.
Oo.
Natatanggal din.
Mamaya pagligo ko, tanggal na rin.
Ah, wala. Wala na.
Yeah. Wala na ba? <laughs> Ay, hindi na halata na.
Wala.
Ayos na yan.
Wala na.
Okay. <laughs> Ano ka ba? Okay, magpiprito ng lumpia si Jenny. Eto yun, oh. Binili ko siya, I think, parang ano, two hundred plus. Titignan natin. Makapit pa ka sa kamay. Hindi masyado. Konti lang, ah. Konti lang. Okay, kain tayo. Nagtadtad tayo ng bawang. Ayan. Pangontra. Ayan.
Tapos, buti na lamang may mga nakukuha tayong ketchup sa mga McDo at Jollibee. So, meron tayong reserve ba pag nauubusan. Meron din palang spaghetti dito, hindi ko nakita. Ayoko ng gravy. Hindi ako mahilig sa gravy. Ah, may spaghetti, patikim din tayo. Ito naman luto sa mantika natin.
Ito, ari yung manok niyo.
Yan. Ito hindi na natin kakainin. Pero sa ay, mamaya nga pa ito yung ulamin ko. Ayan, so kakain tayo. Ano ka, Mening?
Ari yung prito yung manok.
Ano pala yung manok? Yung nagpatira tayo na ano kanina, di ba? Yung, ang tawag nga dito, Thai part. Ayan po si Iron. Kung wala tayong pa-birthday. Ilan taon ka na to, Toy?
Seventeen po.
Okay, pabait ka na kaya?
Hi.
seventeen ayan oh.
Opo.
Santo na lang, eighteen na lang. Papakabait, Tutoy. Eh, lagi ko nasusu...
Pag may birthday lang mabait.
Yan, lagi kong iniisnab yan at suplado nga pag minsan. Yan. So, nagluluto na si Jenny ng lumpia. Hindi rin tayo mahilig sa lumpia, pero siyempre birthday yan, kakain tayo. Ayan. Itong nanay-nanayan na iyaya ni Iron na yan. Ano masasabi mo kay Iron? seventy na raw. Magbait kaya?
Magbait at happy happy birthday.
Wow. Madali lang malutuin yan, ano?
Ah.
Pesos, pieces.
Bakit saan ka ga?
Maligo muna ako dito eh. Kailangan eh, birthday eh.
Tapos? Tapos?
Hindi na, mabalik ako din eh.
Akala ko sisimba ka raw.
Nasimba po saglit.
Okay, okay, okay. Anong wish mo?
Ano po? Madami dito eh.
<laughs> Ayop ka. Okay.
Di, natanggap naman ako ng sapatos eh.
Tigilan mo ako.
Natanggap naman ako dito ng sapatos.
Hindi! <laughs> Happy birthday, Totoy!
Ah, thank you, tita.
Magpapakabait lang gusto ko magpakabait ka eh pagka hindi tayo magkasundo eh.
<laughs>
Nagkagalit ako sa kanya kapag inaangasan ng kanyang nanay at tatay. Siyempre, eh tayo mapagmahal tayo sa magulang, no? Pero pag nakakita tayo ng mga ganyang bata, ay nako, yung mata ko! <laughs> Ay nako, ganyan. Tititigan ko lang ng ganyan. Sabay bagsak ng pinto. Alam na nila yun. Lahat niyo yung mga magulang ninyo, yun lang pwede nating ibigay eh. Di ba sarap mabuhay kaya? Hindi ba tayo mabubuhay kundi dahil sa binhi na dinala na bigay ng Diyos, ha? Katawan natin mga magulang, di ba? So sila yung naging medium para tayo mabuo. Ari pala yung manok. Yan, yung pinasave natin kanina. Tapos, itong ketchup, ilalagay natin dito. Ito yung drama ko kapag nag, pagka nagkumakain ako ng longganisa. So ngayon, itry natin bitbitin sa chicken. So pag ako nagpapaluto ng pork, yung puro laman, puro, puro laman, nabihirang-bihira naman siguro mga three months ako pa tayo nagpaluto ng ganun. Yes, mahal? Ayan, dito na naman yung isa. Mamaya, bunso. Mamaya na kayo. Mamaya. Bibigyan ko kayo ng treats. Bigyan ko nga muna ng treats ang hindi na... Ayan, oh. Dalawa ito. Itong isa chicken. Itong isa ay... Itong isa ano gari? Beef. Beef. Oh, dito kayo sa chicken para lahat tayo naka-chicken.
Parinig kayo, parinig. Parinig kayo. Ayan. Robert-chan, din here. Come here. Okay. So, kita yata paano ang bata eh. Okay. Up, up, up. Up. <laughs> Down. Okay, number two. Okay, don't take it yet. Ihasa kayo ha. If I say go, then saka pa lang nyo kakainin. Go! <laughs> Okay. Tayo sa spaghetti. Kaunti lang naman. Ayoko ng ano, ayoko ng hotdog. Tanggalin natin ang hotdog. Kaya ganito yung hawak ko, less. Sa mga sumusuporta sa atin, sa mga sumusubaybay sa atin, alam na to eh. Baka naman magtaka iba pag kanya ang hawak niyo. Kasi mas ano, mas kontrolado ko yung tremor. Meron tayong essential tremor. Pag ganito, ayan, tingnan niyo. Now you know. <laughs> Ah, hirap ako. Okay, kain na tayo ng chicken. Lagyan natin ito ng ketchup. Naku, hindi ko nagamit yung microphone para less, ano tayo. Less sound. At least, oh, di ba meron tayong bawang pangontra? Pangontra. Okay. Awa na naman yung mga aso. Kayo kasi eh, kinagalit niyo yata mga bata. Dito tayo sa laman-laman. Ayun, may bawang na kasama. Oh. Diyan, kumain ka na.
Aha.
Sarap! Bawang, bawang. Yun. <laughs> Ano? Bawal! Wala, dalawa pa. <laughs> <laughs> Bawal sa inyo, are. Ay, may chicken kayo sarili doon. May chicken silang kanila. Di ba may chicken silang kanila, na? O, ito yung kanilang chicken. O, meron silang kanila. Ayan, o. Hmm. Ang tawag doon? Nakabukod. Bigla kapal ang karang, karanggot. Hmm.
Gabi na.
Ah. Uh. Uh.
Ito, uloy.
Ha?
Uloy.
Meron na?
May pasalubong sa inyo. Galing ako.
Wow. May pasalubong na uloy sa akin si Aira. Pero wala pang marang ano?
Hindi ko alam eh kung marang yan.
Paborito ko kasi yan.
Parang marang yan.
Yan, oh. Yan!
Ta?
Magkano ganyan ngayon? Mahal pa, no?
Ochenta?
Huh? Liit na liit pa. Siyempre kainin na natin. Hindi kasya. Tanggalin natin ang balat. Huwag natin kainin itong balat. Bigay natin sa kanila. Malinis naman eh. Kaya naghugas ulit ako ng kamay. Ilagay na natin dito. Hindi ko ito, hindi ko pa itong iningipin. Ito lang isa.
Hindi, sarado mo nga din eh. Papalabas na ito anong gano'n.
Parang hindi ari yung ano, hindi ari yung tay.
Lulutuin yung sa inyo doon.
Hindi nga ito yung tay.
Ha?
Lulutuin ko din eh.
Ito, taba pa rin to.
Mm. Mm.
Taba pa rin yan.
Oh, dahan-dahan, dahan-dahan lang.
Hindi nga ito yung tay.
Dahan-dahan. Papaluin ko pag bilis-bilis. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Hmm.
Dahan-dahan.
Ang gusto ko eh, parang, parang buto.
Dini, dini. Dini. Sit, sit anak, sit. Sit, sit, sit.
Yung ganda, may bawang-bawang.
Sit muna, wait lang.
O, diba? Bawang-bawang, yan bawang-bawang. Sarap.
Doon mo na lang lulutuin ng iba.
Tanggal ang balat. Kayo, sa mga hindi pa health conscious o sa mga hindi alam nila na meron silang karamdaman, yung nasa ano pa, healthiest, healthier stage ng, ng kalusugan nila. Ilang manok ng Jollibee ang kaya ninyo? O McDonald's? Dalawa? Apat? Ilan? Yan, uminit na ng bonggang-bongga. Maganda, di ba may natural light? Yan ang gusto ko. Diba? So, kainin na natin ang uloy. Diyos ko. Ito ay, uh, parang simula November wala na nito dito. Gusto ko sana yung marang, pero siguro wala pang marang. So, pag ganito, pag ganito ang ano, feel ko, uloy talaga. Yun. So, tingnan natin.
Uloy nga tuloy. Tapos nadudurog pa yung kanyang balat. Ayan, nadudurog siya. Bibiyak-biyak. Ayan, ayan siya. Okay. Ara, thank you. Okay.
Papasaan ko lang din.
Ingat kayo. Nabati naman namin si Aaron. Hmm? Ay, dumudurog. Abot hanggang din eh. Pawisan ako. In fairness, hindi talaga halata ang uban. <laughs>
Hindi na, doon pa. Meron pa doon yung ayaw na isa at saka yung ilagay dito. Ayaw spaghetti? Ah, dami din eh.
Ang sarap. Hmm? Hmm? Wala nang battery. Hindi ko natakpan to, baka nalangaw na to kasi may isang langaw na palipad-lipad.
Wala naman.
Ha?
Wala po.
Ang sarap. Alam mo, ang lasa na parang ano, parang semi-marang. Alam ko sa Davao, masasarap daw marang.
Oo, masasarap.
Mm-mm. Baka naman. Ang hirap kung pupunta tayo ng Davao para lang maano. Kasi dito wala talaga mabiling Davao. Yan yung parang kumihina naman ang aso dyan. Pumunta ng Davao para lamang bumili ng ano. So mamaya na natin uubusin to. Ayun. Hi. So nagpunta na po tayo ng ano kahapon. Ng ano kahapon, ng isang araw, bisperas ng birthday ni Banak. Ah, tapos balak kong bumalik ng birthday niya mismo. Pero hindi tayo nakabalik. Two days na tayo dito sa bahay na hindi makalabas. Medyo masakit yung aking paa, hindi yung arthritis, kundi yung aking naging, naging epekto rin ng pagkakapedicure sa atin na natanggal na naman yun. Ano nga tinatanggalin eh?
Ingrown.
Ingrown. So alam ko successful na yun eh, di ba? Two months ago na pagdating ko galing Japan, three months ago pa yata. Hindi balak nga natin pumunta, hindi natuloy. So bukas, plano ko nang lumabas. Ang baho na natin ah. Yan. Kahapon naligo ako pero ngayon hindi pa ulit. Nakakatamad maligo pag nasa bahay lang, tapos nag-e-edit ka, tapos pagod ka na, tinatamad ka na, paghilata ng konti, tapos kain, tapos ay toothbrush, and then, maya ma, ano naman, YouTube, YouTube, Facebook, Facebook, na sumamaya eh. So, pag ganun-ganun lang ulit. So, si Banak ay balak na din punta bukas.
And offer tayo ng prayer and lagyan natin ng bulaklak or candle. And nakakamiss. Nakakamiss. Alam niyo bang siya yung, siya yung nawala na hindi pa rin ako, alam kong wala na siya, pero parang ang hirap pa rin, hindi naman tanggapin eh, pero parang ang hirap pa rin paniwalaan na talagang wala na. Alam niyo yun. Ba't kaya ganun? Ang hirap kalimutan ng isang banak na ganun kalakas ang impact. Ang kanya para mga pangarap ay hindi na natupad. Ang pangarap po niya ay makapag, makapagpatayo ng parang kay Diwata. So gusto niya ng ganun. Makapagtayo ng, anong tawag sa pagkain na yun? Palibasa hindi ako kumakain nun. Pares. Yun, makapagtayo ng pares. Doon sa harap ng kanilang bahay na parang pagmamayari pa rin pala ng kanyang kapatid na nakatira sa Amerika. Yun ang, yun ang gustong-gusto niya. And then sabi niya, in case, kahit isang restaurant na puro adobo. Na actually gusto ko rin naman. Sabi ko nga kung ako lang, hindi kasi ako talaga sa pagluluto. So, iniisip ko noon nung marami pa akong pera na, paano yun na parang mahirap pagka hindi hands-on, na andun lang ako na kaya-kaya lang ako. Mahirap yung, kasi malaki, marami pang bayarin sa, sa cook, sa ganyan-ganyan. Tapos hindi man ganun kalaki, halimbawa, baka wala rin maabot sa kitaan. So yun, pero si Richard talaga ay he could cook. Especially adobo. Ang sarap talaga ng kanyang adobo. Kaya ayun, pinag-iisipan namin kung paano niya magagawa yun. Mga ilang ano rin kami nagbe-brainstorm, yung kahit wala siyang pera, <laughs> brainstorm pa rin na dapat ganito. Tapos ang ilalagay mo ganito, oo nga, no? Tapos ganyan, ganyan, ganyan. <laughs> So yun, gusto niya ng adobo. Ng isang tindahan na may mga ado-adobo. So, pag tayo nagkapera ulit, nakabangon, ayan, parang gusto kong ituloy yun. Kasi hindi lang naman niya gusto yun, kundi gusto ko rin talaga. Nagkataon na nag-usap kami na, ah, talaga. Gusto mo, special ngayon ang kanyang specialty. Yun. Ay, nako. Ay. Nakakamiss ang bakla. Nakakamiss ang lola mo. Sayang ang kanyang YouTube channel. Sana ay, ano, kasi two months na siya kumikita doon. Sa sana ay na, na-recover nila ng pamilya para magamit nila or maituloy kung sino man ang pwedeng mag-vlog.
Yun. And, uh, basta, iba yung kanyang epekto eh. Hindi lang sa akin, kundi sa aming mga kaibigan niya. Dapat nga may bonggang pa-birthday yung mga iba pa naming kaibigan sa kanya. Sabi sa akin ni Alan, happy birthday sa'yo, Maring Banak. Bagamat tinatalakan tayo. <laughs> Ganun magkakaibigan, talakan, di ba? Okrayan, bagamat inookray mo, Banak. <laughs> Di ba bardagulan ng tunay ng mga magkakaibigan? Yung walang preno-preno bunganga minsan. Kala mo lagi nag-aaway. So yun, ay naniniwala ko na may mabuting puso si Banak. At yun ang isang dahilan kung bakit medyo naniniwala tayo. Medyo naniniwala tayo na nandun siya sa heaven ngayon. Okay, so maraming maraming salamat yung walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato, sing arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you at happy birthday po sa lahat ng mga may birthdays ngayon. <laughs>